Come with me to the park on a sunny day here in Sweden. At dahil naging productive na sa bahay, nakapaglaba, nakapaglinis, then deserve ko naman sigurong gumala, no? At dahil minsan lang umaraw dito, minsan mo lang din may experience. Ang baho talaga sa loob ng tram. Promise, grabe. Siguro dahil pinagpapawisan na ang mga tao. Pero wala akong choice. Hindi akong driver ng tram na to. Habang papunta ako sa park, may nakita akong nagrarally sa daan. Hindi ko alam anong pinaglalaban nila. Push nyo yan, te. At sa wakas, nakababa rin at nakahinga din ng maayos. Thank you, Lord. At dahil sa sobrang laki ng park na to, tinawagan ko agad yung friend ko para alam ko kung saan ko sila pupuntahan. Ang palatandaan lang daw, may itim na bahay. A few moments later, may maliit na batang tumatakbo papunta sa akin. Hindi ko naman kilala mga batang to. Sobrang kilala ko lang. Wala pa akong anak pero parang mga naulila ko tong mga batang to. Ay naku. Ganito sa Sweden pag sobrang ganda ng weather. Hindi mo nga alam kung saan galing ang mga taong to kasi during winter para talagang zombie land. Kanya-kanyang tago sa mga lungga para lang di malamigan. So dito sa park na to, maraming activities na pwede nyong gawin. May lake din sa kabila pero hindi nyo pwedeng langoyan yan kasi malamig pa rin. So maraming nagpipiknik, kumakain. Ayan, winelcome na ako ni Captain. Kasama ang mga kapwa Pinoy na magpapakain sa akin kasi alam talaga nilang pagod ako sa paglilinis sa bahay. Deserve ko talagang kumain ng marami. Ayan, at kumain na nga ako. Thank you po. Salamat sa ayuda. Ito yung maganda pag sobrang friendly ka kasi marami talagang magpapakain sa'yo. Hindi ka talaga magugutom. Tapos biglang humangin, nag-jacket ka pero tuloy pa rin ang kain mo. Gano'n ka kagutom, te? At maya-maya, andito na naman tong maliit na bata, nagpa-braid ng hair, gusto niya daw Wednesday. At nagpakita ng kanyang kagalingan, watch out.
Turn around. Every night I said, wow. Sana all. Wow. Next pose. One, two, three. Shh. Wow. Sana all. Kaya nyo yan.
For the next part of the program, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong baunan. So almost seven p m na, kaya we decided to go home. Pero hindi pa ako uuwi kasi ang mga naulila kong anak gusto kong isama sa bahay nila.
Let's go biking.
At dahil ayaw ko munang maamoy ang di ka nais-nais na amoy sa tram, I decided to go bicycle with them. O di ba ang saya? Almost ten kilometers away din yun, so malaki-laking bawas yun sa mga fats natin.
Uy, ba't gusto lang ka ba?
Awit ka dyan. Marunong ka ba? Sana all. Brr, brr.
Okay na.
Sa panganay na anak ni Captain, yung bike na ginagamit ko kaya masyadong maliit sa akin. Pero carry na din, o, di ba? O, tingnan mo ang competitive. <laughs> Sana all. Ito lang kinagandahan sa Sweden kasi everywhere you go, may mga bike lane. So it's safe for everyone. Medyo mali lang ako sa part na wala akong helmet. Pero next time magkaka-helmet din ako sa takdang panahon.
Come. Okay, saya at kay ganda.
Sobrang nag-enjoy talaga ako sa trip na to, 'di ba? Sulit na. Para din ako nag-gym ng mga two sessions, ganon ang feeling. Medyo malapit na kami nito, sobrang saya ko. Tingnan nyo yung ngiti ko nga, di natatanggal talaga. And then, sa wakas nakarating na din kami. And itong batang maliit naman, ayan, nakakapyot na pod siya sa akin, uy. At dahil dyan, may pakape si Master. Thank you, Master Lay. At nakakapyot pa rin sa akin tong maliit na batang to. Yan, galit na siya. Hindi lang kape, may bread at pasingkamas pa. O diba, sana all. That's all for today. Thank you for watching. Bye!